Hello, mga kagulay, sa gusto da magbakal diri sa sulod sang merkado sang Ivisan, bakal na kamo saging. Nan, pila ang kilo si 20 ang kilo diri ang baligya ni Auntie sa iya nga saging.
20.
Tapos ini, 50 ang kilo.
50.
Sa gusto da na hidlaw sang ano, pwede kamo kapa-reserve kay may ato pa dito sa puno nga hilaw. Sa sunod nga semana pa. So, may mani man kami diri nga dala. Oh. Nan, kung namahalan kamo sang baboy, may libas man diri, ilakot nyo lang sa ano, sa langka. Manami kag, oh. Nan, sa gusto da magbakal sang ampalaya, may ari kami ding ampalaya nga astig ang color, may green, light green, kag white. Oh. Astig, no? Yanda lang ko sini kakita sang ampalaya nga may puti, oh.
Silhig pa, gusto kompleto.
Silhig. Ato pa gali, oh. May talong man kami diri, 30 ang kilo, bago harvest kay gagmay, 30 ang kilo. May ano man kami, oh. Kung may manok kamo da, may ano man kami diri, malunggay. Nan. May ibos man diri sa Auntie Marjeline, no? Nan, bakal na kamo diri sa merkado sang Ivisan. Mani.
Arriba, Ivisan na.
May silhig pa kami, oh. Ano yun? Deliver na to, Noy. <laughs> Bakal na kamo, mani. 120 ang gantang. Pabaligya ta ampalaya sa gusto da magbakal sa ampalaya, may available man kami diri yata sa Ivisan.
Manami
Manami kay bag-o harvest. Ikuha pa na namon sa bukid.
Di ka man nagkuha, may.
Auntie Guyang. Oh.
May dito ka damo to, bi.
Oo.
Ang tugop. Sige, sige. Hindi kita yung galing miesta.
Thank you. Bye. Baligya ko to, danay. Ma-display ko to bala.
Hindi ka naman makadto.
Yan, ito, saging.
Makatubenta no, ay?
Ha?
Makatubenta, ay?
Way.
Diin ka na, ay, Noy, sa Pueblo, Noy?
Oo.
Mani, wala din tunga.
Ay, baligya, Noy.
Di ko lang ampalaya.
75 ang kilo, manami pag-harvest.
Oh, Susan. Si Auntie. Ano na, guro, tika.
Noy, kiloy na.
Bye-bye.